Hello guys! Ayan, good morning po sa lahat. Andito na naman po tayo. Update ko po sa inyo sa ginagawang building dito sa aming tabi. Eto guys, oh, nakikita nyo ba yan? Ayan, ano to eh, mga tiles. Ayan siya, oh, ibababa siya. Ganito dito. Ayan, ayan. Ay, nakakatakot naman guys. Nakakatakot siya, oh, pag biglang bumagsak tapos na ano sa'yo. Napakadelikado talaga ng ano, no, trabaho ng construction worker, hindi basta-basta. Kaya sa mga construction worker dyan, shout out po sa inyo and proud ako sa inyong lahat. Ingat kayo sa inyong paggagawa ng mga building. Sana ingatan kayo lagi ng ating Panginoon. Ayan guys, so di ba ang bigat niyan? Ililipat siya, ililipat. Ililipat siya kasi hindi siya doon ibababa guys. So ayan, pakita ko muna sa inyo guys ito. Ayan na yung nagawa nila. So ano na to guys, 5th floor na to. Pagkatapos nito 6th floor, kapantay na nitong sa amin. <laughs> So siguro hindi ko na siya maipapakita sa inyo kasi nga pantay na nitong sa amin. Ewan ko lang. Try ko ulit na ipakita sa inyo guys. Ayan, ililipat siya ng ano guys, ililipat siya ng lalagyan. Kasi hindi yata komportable doon. So ayan guys, panoorin natin. Ayan, doon siya ibababa. Ingat po kayo, ingat. Baka mabagsakan, Diyos ko po. Ayun, naibaba na. O, diba guys, napakahirap ng construction worker. Kaya sa lahat po ng construction worker dyan, shout out po. So yun lang guys, thank you for watching.